Good morning. Salamat sa inyong lahat dyan, no? Last day namin ngayon. Siyempre, pull out na kami. Iba ng agency namin hawak dito. So, may ano kasi guys, may binigay sa amin dito na kumbaga ano ba yung tawag yun, yung pasaya ba? Kaya palagi dito. Studio, Philippines Uwian, congratulations. Tapos sa mga gwardiya, nagpapasalamat sila. At sa mga tenant dito, maraming salamat din sa inyo sa tiwala sa amin. Ingat kayo lagi dito. Salamat sa inyong mga suporta. Thank you guys. Ikaw.
Congratulations sa'yo, Berdida. Berdida Junior. May bibigay ako sa'yo na ano,
Ano yun, boss? Ano, medal?
Medal.
<laughs> Oh, nalaglag pa. Ayun.
Ayan, sabit mo na lang.
Hindi pa tayo dito. <laughs> Salamat sa inyo mga idol ha. Last day namin ngayon.
Salamat din.
Ano ba itong garland mo?
<laughs> Magandang araw sa inyo lahat, mga ka-idol. Pasalamat ako sa mga guards na nagserbisyo sa 7 years. Tapos ano, wala, salamat lang ako sa ano nila, sa mahabang panahon na maayos. Yan lang.
Oh, congrats sa'yo. May bibigay din ako sa iyong medal ha. Ay, ito.
Ano to?
Susuotin mo. <laughs> Oh, ayun. Advance.
Kuryente!
<laughs> Advance happy Merry Christmas.
Merry Christmas din.
Oh.
Hindi na tayo magkakasama, hindi na tayo magkainuman ng kasunod.
<laughs>
Kasi iba na ang duty nyo. Hindi na kayo dito sa uwian.
<laughs>
Lumipat na ako city. Kaya,
Oh, siyempre, matagal na tayo nagsama.
oo, 7 years.
Oh. Panibago na naman.
Thankful din ako sa inyo kasi mabait.
<laughs>
Yun lang.
Umap ka na. Congratulations. Bye. Studio.